Hi guys! Welcome to my YouTube channel and sa FB page ko. Please like and share, follow, mga kapatid. At andito tayo, mga kapatid, kukuha tayo ng pangulam, mga kapatid. Segera, segera. Yan. Ayo. Yan, mga kapatid, may pang-ulam na tayo. May pang-ulam na tayo, mga kapatid. Yan. Nasamaran lagi na.
Awi ko tugit.
Yan. Pang-ulam na tayo, mga kapatid. Mamaya. Yan, shout out sa inyong lahat.